Abay, matalino nga itong Timberwolves at ganito nga ang paraan na kanilang ginawa para nga pigilan si Nikola Jokic sa Game 6 at manalo. Well, matapos nga naman kasi ng mamaw performance niya sa game number 5 ay kinakailangan ng adjustment netong Minnesota. At yun nga, mga idol, ay kanilang ginawa sa game number 6 at nagresulta nga ito ng maganda. And actually, sobrang simple nga lang ng ginawang pagbabago netong ang Minnesota Timberwolves dito kay Jokic sa depensa. At yun nga ay ido-double team siya every single time na siya hawak ng bola. And actually, alam nyo ba, mga idol, ganyan naman ang ginawang game plan ng team ng Denver Nuggets kay Anthony Edwards sa game number 5. Kaya naman, ang pangit ng laro no ni Edwards. And this time ay parang ginantihan lang ng Wolves itong Nuggets. Kung ido-double team nyo ang aming best player, ganun din ang gagawin namin sa inyong best player. And eto nga, mga idol, ay nagresulta nga ng maganda para sa Wolves. Hindi nga nagkaroon ng komportableng possession itong si Nikola Jokic. At talagang namimisikal din kasi ang mga player ng Wolves at hindi na nga siya hinayaang mag-operate kagaya nung nagawa niya sa game number 5. At dito nga sa isang possession, mga idol, ay makikita natin dito ang late double team ni Rudy Gobert, pero sakto lang yan para nga pahirapan si Nikola Jokic at magmintis nga siya. At ang isa pa sa matalinong ginawa ng Wolves dito ay hinayaan nila na maging shooter itong si Nikola Jokic at hindi hinahayaan na siya makapag-drive easily in the paint. Makikita natin dito si Towns na nag-under the screen nga neto ni Aaron Gordon, and basically kapag you go under the screen ay iniimbitahan mo ang binabantayan mo to shoot 3-pointers. And si Nikola Jokic this 2024 playoffs is only shooting 27% sa kanyang mga 3-pointers. So technically, ito ay hindi magandang shot para kay Jokic at nagmintis nga siya dyan. And then dito nga, mga idol, makikita natin ang pamimisikal ng Minnesota Timberwolves kay Jokic at hindi na nga sila nagpapabully pa sa kanya. At sa drive niya nga dito ay sinalubong siya ni Gobert ng kanyang braso at yan nga ay nag-ilang dito kay Jokic, nag-cause ng traveling violation. And then dito nga sa 3 straight possessions na ito ay makikita nga natin ang quick double team neto nga mga Minnesota Timberwolves player. At pagka quick double team nila ay sila nga ay nagro-rotate ng maganda para i-contest naman ang mga 3-point shooters netong Nuggets at yan nga ay nag-cause ng mga mintes para nga sa kanila. And for the rest of the game, mga idol, ay ganyan nga ang defensive coverage na nakuha ni Nikola Jokic. Ibang-iba sa game number 5 kung saan hinayaan lang siya ng Wolves na makapag 1-on-1. Pero this time, every single time na hawak niya ang bola, double team ang kanyang mararanasan. Kaya nga sa post-game interview ni Jokic ay sinabi niya na iniba nga daw ang coverage sa kanya nitong Wolves kung saan dino-double team na nga daw siya. And actually, sabi ni Jokic, nakapag-create naman daw sila ng mga open looks. Hindi lang daw nila ito na-shoot. And definitely, mga idol, magiging very exciting ang Game 7 natin between these two teams. At talagang mahirap ngang mag-predict kung sino ang mananalo. Parang match na match nga ang two teams. Yan ang ating abangan, mga idol, sa Lunes, Game 7 between the Wolves and the Nuggets. Anyways, mga idol, ano bang inyong prediction dito nga sa Game 7 natin na paparating sa Lunes? Wolves bang mananalo o ang Denver Nuggets? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.